Hello guys, what's up? Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ituturo ko sa inyo step by step kung paano palakasin ang ating data. Kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe at sali mo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. So bago tayo magsimula, isang maikling intro. After that, so sundan nila ako guys. Hanapin natin yung settings. Ito, click natin ito. Ayan. And then, i-click na naman natin tong connection. Then, hanapin natin yung mobile network. Ito. Ayan. And then, mapupunta natin dito sa mobile network. And then, hanapin naman natin dito yung access point name. Ito. Ayan. And then, i-click na natin tong plus sa taas. Ito. Ayan. So, dito gagawa tayo ng ano, maglalagay tayo ng pangalan dito. Ayan. So, ilalagay ko dito guys, yung pangalan ko guys. Ayan. Yung pangalan ko sa channel ko. So, kailangan guys, big letter guys. Yung nasa unahan. Ayan. Kailangan guys, yung ano, yung first letter, kailangan big letter guys. Ayan. So pagkatapos nyan guys, check nyo guys. So pwede nyo naman guys itong gayahin guys, yung pangalan ko guys, kung depende guys kung ang ilalagay nyo dito yung pangalan nyo guys. So pwede nyo naman guys. Oh, pwede rin. Kasi dito, pangalan ko lang ilalagay ko guys. And then, dito sa APN guys, ilalagay natin dito Google. Kailangan big letter yung nasa on first time na letter, google.com. Ayan. .com. Pagkatapos nyan, okay. Ayan.
So dito sa proxy, so wala na yan. Pati dito sa port. So dito sa username guys, ilalagay natin dyan internet. So kailangan small letter, internet. Yan. And then dito rin sa password, internet din. Internet. Ayan. So pagkatapos yan, okay. Ayan. So dito sa silver guys, lalagyan natin dyan guys. Kung malakas sa inyo yung ano, yung 9.9, so 9. O di kaya kung mahina naman yung 9.9.9, ang ilalagay nyo 1, ganito. Ayan. 1.1. Ayan. So kailangan apat lang na ano number guys. O di kaya ganito, 9. Yan, ganyan. Yan. So pag okay na yan, click mo tong okay. Ayan. So dito sa MCC, wala na yan. Pati sa MMS proxy, wala na yan. Pati dito sa MMS port, wala na yan. And then, so dito naman sa authentication type, so kailangan dito ay naka PAP or CHAP, PAP or CHAP. Yan. So dito sa baba guys. Ayan. So dito naman sa APN type, so kailangan ilagay natin dyan guys ay default. Yan. So small letter lang guys. Default. Ayan. Tapos SUPL. Yan. Pag tapos niyan, okay muna. Okay. Ayan. So dito naman sa APN protocol, so ang ilalagay natin dito guys ay kailangan naka AP54, AP56. So click natin tong AP54, AP56. Ayan. Sana nasusundan nyo lang ako guys. So dito naman sa APN roaming protocol, so ganun din siya guys, AP4, AP56. So okay. Ayan. So dito naman sa bearer, so dito naman sa bearer guys, kailangan naka LTE. Yan. And then Sali mo na rin na itong ano, yung GPRS. Yan. So tatlo na yan guys, no. Kung hindi naman malakas sa inyo yung LTE guys, so pwede ka naman guys na ano lang, unspecified. Yan lang. So pag okay na yan, i-click mo na tong okay. Ayan. So nakalagay na dun sa bearer unspecified GPRS LTE. So dito naman sa mobile virtual network operator type, so kailangan none. Yan. Ganun lang kasimple guys. So pagkatapos nyan guys, so save mo na guys. Ayan. So ano na yung ginawa natin guys. So yung kailangan i-click natin to yung ginawa natin guys. Doon natin itutok sa ginawa natin. So pagkatapos nyan, i-try natin kung malakas ba. So bago-bago yan guys. So patay muna natin yung flight mode natin na 1 minutes para mag-active yung ano, yung ginawa natin guys. So pag okay na yan, i-on mo na yung flight mode or airplane mode. Ayan. So punta na tayo sa YouTube. Try natin doon guys. Ayan. O ayan, di ba? Basic guys. Ayan. So try naman natin sa Facebook. Ayan. O, di ba? Bilis guys. Legit. Ayan, di ba? Legit guys. So dito naman sa, try naman natin dito sa Messenger. Ayan. So open na lahat guys. Nag-green na siya lahat guys. So kung nagustuhan mo itong video guys, huwag kalimutan i-share at i-like mo din itong video guys. Kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick ang subscribe at sali mo na rin notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng video na i-upload natin. So bye bye.